Amo ni ang set nga nadisgrasya gid ang mata ta, guys. Kay natuslok ang aton nga mata sa pag-set diri sa Barren, Iloilo. Abot na ta sa Iloilo, guys.
Yes man, guys, so ari naman kami. Mga imports sang mga Oklahoma kag Lakers, oh. Ako na din si Indian, isa naman, no? Ay, sino bata na ni, tol? Kasi na?
Kay Lock rin.
Nice. <laughs> Yes man, guys.
Yes man, guys, panibagong araw, panibagong set na naman tayo, guys. Yes, totoo yan dahil ngayong araw, Barren, Iloilo naman yung set natin for today's video. Kaya thank you sa nag-invite sa amin dito, sa kay Ricardo Giancarlo and also kay Fernando Farino. Kahit pagod pa kami, guys, nakipag-set na lang kami dahil madaming messages at comment yung natanggap namin sa kanila. Pero okay lang yan, kahit pagod, enjoy na naman namin yung view dito sa gilid ng dinadaanan namin. Ala New Zealand talaga yung dating. Kaya sa mga gusto makipag-friendly game, makipag-set sa amin, comment down below. Baka bukas nandiyan na tayo sa lugar nyo, guys. Or either kilala nyo mga kasamahan ko, guys, pwede kayo makipag-set dyan. Baka bukas nandyan na tayo.
Ako na nag-request sa ato, no? <laughs> Yes man, guys, so ari na kita subong. Kag makipag-set naman kita diri, guys. Taga diri ka man gali, Potex.
Mo nagduwa ka bilog na, no?
Then?
Ay, babaw mo, kita mo na ta balay nga duwa.
So, wag na natin patagalin, guys. Start na ng laro natin. Kaunang pag-atake ni Jojo, easy 1 point. Umatake ulit si Jojo, isang 1 point again para kay Jojo. Dito na part, guys, natuslok na yung mata natin. Disgrasya na, wala na ni. Kaya nagpa-sub na lang muna ako sa kasama ko, guys. At nakapunto si Mike sa ilalim, isang 1 point.
Igo pa mata ta. Disgrasya gid.
Tignan mo yung galaw ng kasama namin. Gumalaw ng Pinoy step, easy 1 point again. Isang 1 point para kay Kajon sa tunga, guys. At nasundan pa ni Mike ng isang 1 point. And Mike again dumagdag ng isang 1 point. Mike nagadala sa bola, pinasa kay Olivar, easy 1 point para kay Olivar. Nadagdagan pa ni Jojo ng isang 1 point sa tunga, guys. Ito yung mga galawan ng kalaban, guys. Tumingin na lang ako sa kanya dahil wala nang magawa. Easy 1 point para sa kanila. At hindi pa kontento yung kalaban namin, guys. Gusto niya pang mag-isa. Kaya easy lang sa paglusot pero hinarangan ni Jojo. Kaya ipinasa niya sa kasama. Kaya tinapik ko sana yung bola, hindi naabot. Kaya maganda yung pagkapasing, easy 1 point para sa kanila. Siyempre, hindi si Mike magpapatalo, easy 1 point para kay Mike again. Ayaw talaga ng kalaban namin paawat, gumawa ng highlight. Nag-turn around sa kasama ko. Ayaw din ni Jojo papaskurin. Kaya easy palpal para kay Jojo. Gumawa din sana ako ng moves, pero ayaw umubra, basta bulag ka na, guys, wala gid, balda gid. Pagtingin ko sa ring, madami yung ring kaya hindi ko alam kung saan ko ipasok yung bola.
Kaya bulldog, what bo, buli na, oh.
Mike nagadala sa bola, pinasa sa akin, pinagbigyan na tayo ng ring, kaya pumasok na lang. Nakachamba din.
GALAWANGBERT yan!
Hindi kagaya ng kalaban nating may tira talaga, guys. Kaya ayaw din ni Mike magpatalo, tumira si Mike sa half court. Pasok, easy 1 point. Siyempre, ayaw din ng kalaban magpaawat, kaya tumira, easy 1 point din yung kalaban. Ito sana yung malupit na galawan ni Mike, mapapahanga ka talaga. Pero pag abot sa ring, hindi nakapasok. Grabe, hindi ka na makakita dahil bulag ka, pinakagat pa tayo ng kalaban sa moves niya, kaya easy 1 point para sa kalaban. Tumira si Jojo, buti lang nakachamba tayo at naka 1 point tayo sa ilalim. Buti lang nakachamba, naka-steal din tayo sa kalaban. Pero deep inside, masakit yung mata natin dyan, guys. Buti lang naka-follow up si Jojo, easy 1 point para kay Jojo. Humingi ako ng bola sa kasama ko, guys. Pero basta mata mo na yung balda, guys, bisan anuhon mo na ka moves, wala na gid na iya. Kay nagasala ka na kay madamo na nga buho ay mo makita. Charot.
Dog dyan, oh, white buho, buli na may lap up, oh. Ari siya, ari, oh.
Para sa game balls ng kalaban, guys, naka two game kami, duwa man amon perde diri, aray ko.
Balda gid.
Nok?
Balda gid.
Balda.
Donated.
Jo? Balda gid, puta. Di na mabugno mga apin ko, guys. Puta. Malas duha ka game.
Amot naman.
Donated.
Ha?
Donated by
Tol? Doy ka nakagana maghulag ka?
Donated by 119.
Kang perde lang kon gapamahaw, no?
Kag thank you gid sa mga solid supporters naton nga nagpa-picture diri, guys. Solid gid and God bless sa inyo.
Shout out lang ninyo tanan, ah.
Nice.
Shout out kay Bulldog dyan.
Ikaw, tol? Why? Kamo, tol?
Bata nga to.
Din, din.
Pareng Bert, shout out kay Bulldog, White Bubble na may alak pa.
Nice one po, thanks gid.
Pareng Bert dyan.
Ikaw, tol? Ikaw, tol?
Taga isang Murion.
Nice one. Ikaw, tol?
Shout out kay Paulo Magna, mga holdaper sa Brutak.
Nice! Putik daw kaladlukan. <laughs> Shout out, shout out. Tol, tol, tol. Nice game, nice game. Tol. Nice game, nice game. Tol, tol. Amo ni nag-set sa ato, no? Thank you, thank you. Tol. Halong, halong, halong.